Ito po yung gagamitin nating uh, clutch lining. Ito po yung ipapalit natin sa stock. Uh, Pitsbike po siya. Pang uh, R S one fifty. Ito po yung itsura niya. one, two, three, four, five. Limang piraso po yan. Tapos, bumili din po tayo ng uh, gasket ng crankcase sa right. Papalitan din po natin in case na masira yung kanyang uh, gasket pag tinanggal natin tong clutch cover. Siyempre, change oil tayo gamit ang Repsol Moto Sintetico. ten W forty po to. Fully synthetic. Uh, bali, one point two liters ang ilalagay natin. At coolant. Radiator coolant. Magdadagdag po tayo. Bago natin ma-access yung uh, clutch lining, kailangan muna natin i-drain yung uh, langis saka yung coolant. Ito po yung drain bolt. Ako po si Fury Moto and welcome back po sa ating channel. Yung uh, pinapakita ko pong pagbaklas ng ating uh, side cover sa ating clutch, uh, naipakita ko na po to sa una nating video dun sa paglilinis ng ating uh, oil strainer. Again, para ma-access po natin yung ating clutch lining, kailangan po natin uh, baklasin itong uh, clutch side cover natin. Kung mapapansin nyo, inuna ko yung uh, syempre yung kickstart natin, then yung frame cover, tapos yung uh, clutch cable, tsaka yung mga rubber tube dun sa ating uh, coolant. <coughs> Siyempre, uh, kailangan muna nating i-drain yung ating uh, langis at saka yung ating coolant bago natin buksan yung ating uh, clutch side cover. Sa pagpapalit po pala ng clutch lining, uh, kailangan natin dito ng uh, Y-tools at saka ng uh, impact drive. Ang ginamit ko po dito yung uh, electric. And syempre, huwag kalimutan yung rubber mallet sa pagtatanggal ng ating clutch side cover. Check nyo rin po kung okay yung ating uh, clutch side bas-, uh, gasket. Kasi kapag ka nasira to, kailangan na nating palitan. Or kung minimal lang naman yung punit, kaya pwede nang gumamit ng uh, liquid gasket maker. Pero since uh, maraming nasira sa pagbaklas natin ng clutch side cover, <clears throat> pinalitan ko na lang po. <clears throat> Siyempre, ano, kailangan nating linisan yung uh, paglalagyan ng ating uh, gasket. Both doon sa ating uh, clutch side cover at saka doon sa mismong ating uh, crank. <clears throat> Kutsilyo lang po at saka cutter yung ginamit ko dyan para matanggal yung mga dumikit na gasket. Medyo matagal po yung pagtatanggal niyan, kaya pinas forward ko na po yung ibang uh, video natin. Siyempre mas maganda kung meron po kayong uh, air compressor kasi mabubugahan nyo po yung mga uh, pumasok na gasket o yung mga dumi sa ating uh, clutch. Kaya po pala tayo nagpalit ng clutch lining kasi uh, last time nagpalit po kami ng hyper clutch, yung Uma Racing. Uh, parang uh, may delay po siya ng konti kapag ka <clears throat> ang ginamit natin ay yung ating stock na clutch lining. Kaya ang ginawa po namin is magpapalit po kami ng pitch bike, pitch bike na clutch lining para ma-check po namin kung alin yung mas maganda yung performance.
After po nyo malinisan yung uh, mga clutch uh, gasket na naiwan sa ating uh, clutch cover tsaka dun sa ating crank, ang next ko pong ginawa dito ay binaklas ko po yung ating uh, clutch bolt tsaka yung clutch spring. Yung stock po natin, apat lang ang spring, pero itong uh, Uma Hyper Clutch, lima na po to. Ipapakita ko rin po sa inyo yung uh, video kung paano namin pinalitan yung uh, Hyper Clutch from stock. Kung makikita nyo po, ang ginamit ko dito ay yung uh, Y-tool saka yung uh, ating uh, impact drive na uh, power tools para mas madali pong matanggal yung nut dun sa ating uh, clutch lining. Pagka natanggal nyo na po uh, yung lalagyan ng ating clutch lining sa ating clutch basket, ang ginagawa ko po dito ay iniis-isa ko pong tinatanggal. At the same time, uh, dun, isa-isa ko na rin pong pinapalitan yung ating clutch lining para hindi po ako magkamali dun sa uh, paglalagay ng ating uh, pressure plate. By the way, yung uh, Pitsbike clutch lining natin, binabad ko po yan sa langis bago ko po kinabit. Meron po kasing uh, position yung ating uh, clutch plate sa paglalagay sa ating uh, lagayan ng ating uh, clutch lining. Hindi po pwede kasing magkabaliktad yung soft, ay yung smooth edge saka yung rough edge ng ating uh, pressure plate. Kaya kung mapapansin nyo, inisa-isa ko po siya para sigurado po yung pagbabalik natin. Yung tinatanggal ko po, yun yung ating uh, stock lining, at yung kinakabit ko naman, yun yung po yung Pitsbike clutch lining na binabad po natin sa langis. Katulad ng sabi ko kanina, yung ating uh, Hyper Clutch na Uma Racing ang uh, nakakabit dyan. Bali, pinalitan na po natin yan last time. Uh, mas mabigat po yung ating stock kumpara dun sa Uma Clutch, Hyper Clutch. Fit po yun pang uh, R S one fifty sa ating uh, G T R Supra.
Sa mga sanay na po magkabit nito, uh, pwede pong sabay-sabay nyo nang tanggalin. Pero since uh, tayo ay baguhan pa lamang sa pagkakalikot, eh, inisa-isa po natin para sigurado po yung uh, pagkakalagay ng ating uh, Pitsbike clutch lining sa ating uh, Huma, Huma Hyper Clutch. <clears throat> Madali lang po gawin to basta may tamang tools po tayo. Yung sliding po kasi dun sa stock natin na clutch lining, nararamdaman po namin na between uh, fifth to sixth gear after nung nagpalit kami ng Uma Hyper Clutch. So, nag-decide kami na palitan ng uh, clutch lining from stock to Pitsbike para malaman namin yung difference or performance ng Uma Hyper Clutch saka ng Pitsbike clutch lining. Double check nyo po yung paglalagay. Kapag ka okay na po yan, pwede na po natin ibalik sa ating uh, clutch basket. And the same way kung paano natin siya binaklas, ganun din po natin siya ikakabit. Gagamit din po tayo ng uh, Y-tools saka yung ating uh, impact drive. Pero syempre, bago natin gawin yun, uh, kailangan po natin linisan muna. Gamit po tayo ng compressor kung uh, meron po tayo niyan. Para matanggal po natin yung mga <clears throat> dumi at residue. Lalo at nagpalit po tayo ng gasket. <clears throat> Kung may mali po dun sa ginagawa namin, uh, please uh, comment lang po below para makorek din po namin. Isabay na, sinabay na rin po namin dito yung pagpapalit ng ating uh, oil or yung change oil. And at the same time, pag-add or pagpalit ng ating coolant.
Paki-double check na lang po yung mga tinanggal at kinabit natin. Even yung mga washers po sa likod nung lagayan ng ating clutch lining at saka nung, uh, sa ating clutch basket. Pati yung ating uh, bearing. Double check nyo pong maigi. Kasi pag nagkamali po kayo ng kabit niyan, uh, baka magkaroon ng problema. Or magkakaroon talaga ng problema. Siguraduhin nyo pong ano, mahigpit, mahigpit din po yung pagkakalagay ng ating mga bolt na tinanggal. <clears throat> Ito nga sinishare ko po sa inyo, eh, natutunan ko rin, ko rin lang po sa mga tropa nating mekaniko. Bago po natin ibalik yung ating uh, clutch cover uh, side, uh, yun nga po, uh, palitan po natin yung gasket maker or yung gasket. Ito, na-order pa po namin sa Shopee to kasi wala po kaming mahanapan dun sa mga kasa or even sa mga motorcycle shop. Tapat nyo lang po yung mga butas dyan bago nyo po ibalik yung ating uh, clutch cover. May guide naman po yan kaya madali lang pong ibalik. Itong uh, video po natin na to ay para po sa mga D I Y-er na katulad ko, sa mga baguhang nangangalikot ng kanilang motor.
Basta kumpleto lang po yung tools na gagamitin. Madali lang po itong gawin o palitan. Tapos tandaan nyo lang po yung mga binaklas nyo para pag kinabit nyo, eh, tama rin po yung pagkakalagay. And syempre, uh, wag po kalimutang uh, i-double check. Saka nyo <clears throat> i-check yung ating ginawa. I hope ma meron po na naman kaming naibigay sa inyong tulong o ideya regarding po sa maintenance and modifications ng ating uh, G T R Supra one fifty. Sana po nakatulong kami ng konti sa inyo. Please uh, like, watch, and subscribe po sa ating channel. Uh, meron pa po tayong mga videos na i-upload. Pakiantay lang po at ini-edit pa po. Again, kung may mga comments po kayo, uh, sa tingin nyo may mali sa aming ginawa, comment lang po sa baba para makorek po namin. Maraming uh, salamat po sa inyong suporta. Again, ako po si uh, Fury Moto. Ititest po natin to pag naikabit na natin. Uh, tsaka pag nalagay na natin yung ating langis saka yung ating uh, coolant. Mache-check nyo naman po yung tunog ng engine.
Thanks for watching.